Good morning. Nagutom na ako, day. Actually, hindi, hindi ako totally nagutom. Pero kagabi kasi, hindi ako kumain. Uminom lang ako ng gatas na Ensure Gold Vanilla Flavor. So ngayon, wala pa si Boss Stephen. Naubusan ako ng naubusan ako ng gulay. Kasi nga yung gulay namin dito ay binibili pa doon sa bayan. So, ang gagawin ko ngayon ay <laughs> manguha ako ng itlog dyan sa pugaran. Kasi may nangitlog. So nakita ninyo uminit na. Sana tuloy-tuloy na ang init na to para makapaglaban na ang asawa ni Leo. Wala na akong wala na akong masuot na damit. Kaya kailangan maglaban na ang asawa ni Leo dahil ilang araw na itong palaging umuulan, week na ata. So dito ako kukuha ng ulam. Actually hindi ulam. Dito ako kukuha ng itlog. Nakita niyo yan? Nakita ninyo yan? That is called himungaan or manok na nangitlog sa pugaran. Yan o, yan. Kita niyo. Kuha ako ng itlog, day. Kuha ako ng apat, wait ha. Kasi baka tutuhikin ako, day. Manuhik yan eh. Manuhik yan. So paano ko siya kukuha? Wait ha, wait. Ayun, naglagot na, day. <laughs> Kukuha ako ng apat na itlog. Wait lang. Hindi ako maka... Diyan lang muna yan. Hindi ako maka-auray. Hirapan ako. Paano kita kukunan ng itlog, baby? Uy, gagalit. Gagalit. Wait, wait ha, wait. So, ganito na lang. Wait ha, wait. Huwag kang magalit, baby. Kukuha na ako ng apat. One. Two. Agay, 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 nanuhik. Agay, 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 agay. Agay. Agay, nanuhik. Agay. Okay. Okay. Nanuhik. Bayet. So, buti na lang. Agay, agay, agay. So, ayan. Hindi siya ganun ka ano. Nakuha ako ng apat. Apat, day. So, ito yung itlog niya, apat. Meron siyang siyam na itlog. And then, lima yung binilin ko. Bakit apat yung ginawa ko? Kasi maliit lang to eh. Ang itlog ng native ay maliit lang siya. So, ang ganda na ng weather pero malamig pa rin. Mm.
So ayan no, mainit na. So nakakuha ako ng apat. Wait, hugasan ko muna to. Kasi nagpakulo na ako ng tubig. Ito yon. Apat bayad. Tama na to. Ano, ang liit. Sobrang liit lang. Para siyang itlog ng ibon. At kumulo na ang ating tubig. Tubig here is kumulo na dahil. Okay. Saan ba yung ano? So while waiting na maluto, mabilis lang yung maluto. Ito yung tinatawag na paya. Paya. Mm, very organic dahil. <laughs> Paya galing sa bao ng niyog. Meron akong pinakulong tubig para sa ating gatas. Hindi ko lang ipakita ha yung gatas. Kasi baka <laughs> hindi ko lang ipakita yung name ng gatas. Baka kasi ano tayo. So, anim anim na scoop. Two, three, four, five, six, With two hundred eighty milliliters of water. So yung water naman na two hundred eighty milliliters, tinansya ko na lang yon. So hindi ito, hindi ito kulong-kulo ha. Ano, ano lang to, warm. So far nagustuhan ko naman. Hindi naman, ito yung binili ko noong pumunta ako kay Inday Ngabel three weeks ago. At so far, nagustuhan ko naman yung gatas na to. And okay siya. Kasi maraming nag-ano eh, maraming nag-suggest. Kasi nga hindi pa talaga ako pwede sa mga pagkain na like yung mga matitigas na pagkain. Kasi yung ano ko, yung wait baby. Wait. Yung, yung, yung tiyan ko ay talagang ang daming ano, ang daming, ang dami pa talagang yung mga kinakain ko dati na hindi pa pwedeng kainin dahil sa, alam niyo po, hindi ko na lang kaila, hindi ko na lang pwedeng balik-balikin or ulit-ulitin pagsabi. Basta yun na yun. Okay, so this is my breakfast for today while waiting for my dalawang worker. Oh, meron kong worker there, dalawa. <laughs> Mamaya magpabili ako kay Boss Stephen ng gulay at saka isda sa bayan. At bumili na din ako ng ano, ng oatmeal. Kasi yung ma, yung madali kong ma, like for example, sa ngayon na wala pa kaming tanim na gulay, kasi yun yung panghuli kong makabili pa naman kami sa bayan, at ang panghuli kong project dito sa bukid, uunahin ko yung mga kailangan itanim na mga seedlings like mangga, uh, coconut, ganun. Unahin ko yun kasi samantalang ulan pa ng ulan, at ang last kong gagawin, ipagawa sa kanila, yun yung masasabi ko na yan na yung i-maintain namin everyday is yung garden. Para after ilang months, two months, ay magkaroon na kami ng libreng gulay. Hindi na kami bibili doon sa bayan.
Ayaw ko ng ano, ayaw ko ng malasadong itlog. Kasi maraming nagsabi ha, na hindi din, hindi din daw maganda yung malasadong itlog na yun. Kaya lulutuin natin ang mabuti. At sila naman dun sa kabila, walang problema sa ulam nila. Kasi yung budget or yung binili ko na mga dilata galing kay Ma'am Cynthia. Mga ilang buwan din nila uubusin yun, mga two months. May mga miswa, udong, di ba nakita niyo yun? Mga kape, Energen, canned goods, sardinas, corned beef, tuna. So, wala akong problema sa mga kung ano yung ulamin nila dun. Naubos na yung manok ni Nonoy Toroy. <laughs> Naubos na yung manok niya. At kinukunan ko pa ng apat na itlog yung manok na nangingitlog dyan. <laughs> Okay lang. Ang importante may itlog pa. May natira pang lima kasi siyam yung itlog niya eh. At nangingitlog at nangingitlog pa siya. Eh, luto na ata to. Luto na to, day. Mm. Para makainom na ako ng aking gamot. Meron pala ditong ano, mug. Thank you so much. Matagal na to eh. Two years ago. May nagbigay ito sa akin. Thank you so much. Gagamitin ko na to. Ang laki. Galing to sa U S eh.
So ito na po, luto na ang kinuha kong itlog doon sa pugaran. <laughs> Oh. Native talaga to, native. Wow, perfect. Perfect yung pagkalaga. Ang perfect kasi ng pagkalaga, ang, ang shell kasi ng native na eggs ay makapal. Tapos, ayan no. Tsaka perfect talaga. Ganito oh na pagkaano ng itlog. Kain tayo, breakfast. Mm. Dalawa lang. Mamaya, after two hours, maligo ako. Ka- kasi, uminit na. Init na rin. Perfect, perfect yung pagkaano ko, yung pagkalaga ko kasi, yung ano niya, yung shell niya, maliit lang talaga siya. Basta native. Mm-hmm. Mainit na. Hindi ako naglalakad ngayong umaga. Kasi kahapon, di ba brown out kahapon, walang kuryente. Wala akong ibang ginawa kundi lakad. Mga pangsaging. Mamaya ito yung snacks ko. Tapos na. Meron pa akong dalawa dito. And that's my breakfast. Kayo, anong, anong breakfast nyo? Labas na tayo. Pakita ko yung <clears throat> Pakita ko yung araw.
Bibi, magsaing muna si Mami ha. Ang kainin ninyo ngayon mais. Nga. Laga ko. Tatlo na sila, dito na si Ara. And si Bocatech, mamaya kunin ko yun nandun sa kabila. Yan si Ara, nandito na siya. Nasanay na si Ara dito. Wala kasi si Mother. Si Ara kasi is, ang gusto niya si Mother. Si Mother nasa bayan. Kaya, dito siya. Mainit na. You know. Sana tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na ang ating enyet. Punta muna ako sa aking ima ng ima pa rin yung baka ni Nonoy Turoy. Gusto kasi niyang magpaano. Ina, inano na kasi, tinalian na ni Nonoy Turoy kasi nga yung mga tinatanim kong mga ano, mga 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 yung kahit yung mga tinatanim ko baka kakainin niya yung dahon. So ayan yung ating ilaw na galing kay uh, Ate Verna. Reflection. Yung ating mga Christmas decoration. So ayan. Saka yung ating mature. Yan yan. Mature garden. Hala, saan yung isa? Hala, nawala yung isa, day. Agoy! Hala! Ang isa nawala. Kaapat yun, hala. Andito, agoy, binugno. Hala, binugno, day. Agoy, yung mga iro. Ayan, oh. Binugno. Nasira. Agoy. Sinira ng aso. Ayan. <laughs> Agoy, yung mga aso na to. Tusin yung kanyang ano, oh. Yung kanyang sinira. <laughs> Sinira talaga nila, day.
Dito yung ano oh. Dito yung ilaw. Siguro maano pa naman siguro to. Kinain. Ayan oh yung ilaw. Kuro yung mga ah. O sige na, ibabay na. Ayusin ko muna to, baka maayos pa. Ayan. <laughs> Nagtataka ko bakit kulang ng isa. Dito pala. Pasaway talaga itong mga aso ko, day. Pasaway. O sige na, babay na. Ayusin ko muna itong isang ano, isang snowman kasi nasira. Nagtataka ko bakit tatlo na lang dun. Agoy, sinira pala, day. See you later, bye.